Sa V M X at eto na, meron tayong scoop at ito po ay exclusive dito lang po sa aming programa. Nakausap po natin, nag-host kasi si, nag-host kasi itong si Nico Locco, ang ah, isa sa mga V M X at alam natin na isa siyang foreigner na nakapagsalita ng Tagalog at mat- matagal na rin siya dito sa pili, sa, sa pelikula, dito sa, sa Pilipinas at gumagawa ng mga pelikula at ah, commercials. Nag-host po kasi siya sa launching ng Viva Ma- V M X, no? At nakausap natin siya at nagpahayag ng kanyang sama ng loob si Nico Locco sa G M A seven, particular na doon sa isang production kung saan dapat ay kasama siya. Kasi natanong po natin si Nico Locco kung bakit wala siya doon sa mga stars na nagaganap doon sa pelikula ng, ah, ng V M X, di ba? Yun nga, piniliwanag niya na hindi siya nakapag-shoot ng pelikula noong mga time na yon kasi nga nog-, nag-audition siya sa, sa isang production na gagawin ng G M A seven, gagawin ng G M A seven kung saan ang magigi-, ang isa sa mga bida ay si Herlene Budol. Yun. At, ah, nag-audition siya, two months, two months ito, from, ah, nag-audition siya ng, ah, pumun-, ah, six, six, actually six auditions to eh. Yung dalawa daw ay chika, chika, parang getting to, parang ganon, parang sina-size up kung, ah, meeting, meetings, mga ganon. And then, dun sa apat na yon, sumalang siya sa mga series of auditions. And then, eto ha, sinabi niya sa akin kagabi at sinabi niya na, na kasali, kasali na siya, approved na siya para dun sa project na pagsasamahan nila ni Herlene Budol na ipalalabas sa G M A. And then, nung Thursday, ah, nung Wednesday, ah, tinawagan siya ng, ng G M A, ng production, ng production na hindi na siya matutuloy. Kaya siya nagalit at sinasabi niyang ganon, na-disappoint siya kasi two months ang ginugol niya para dito at marami siyang, eh, kumbaga hindi na siya nag-shooting muna ng, ng, V, ng V M X para lang bigyan ng atensyon itong, itong, ah, project na ito na hindi natuloy at nalaglag siya at sinabing hindi ka nakasama. Kaya galit na galit itong si Nico at, ah, nadidisappoint siya at meron siyang sinabing word na hindi natin pwedeng sabihin kasi nga, um, kasi nga dahil baka naman tayo ang malagay sa alanganin. Pero ito, totoo ito, first hand information to at kahit, ah, yung mga press na, na manonood sa atin ngayon ay pwede nyo pong, ah, i-validate yan kay Nico. Umattend ako ng press ko ng Thursday at natanong ko siya, ah, umattend ako ng, ng launching ng V M X sa uh, fourteen million subscribers, ah, nung Thursday kung saan siya host, and then nangyari ang pagtawag kay Nico, ah, para sabihin sa kanyang hindi ka nakasama ng Wednesday. So, naloka siya. At ang kwento niya, at ang kwento daw kasi ng, ng project na yan ay parang si Nagka, nag, ah, nag-meet sila ni Herlene sa isang dating app at kung saan, ah, na, napauwi siya sa Pilip-, na, na, napunta siya ng Pilipinas. Doon ang kwento. So, isang malaking opportunity sana ito kay, kay Nico pero wala, eh, hindi niya, hindi na papas-, mapapasa kanya at, ah, yun nga, bigla na lang siyang sinabihan na hindi na siya kasali. I mean, yung two months na yon na ginugol niya, sana nung, nung ano, di sinabi na kaagad na hindi siya kasama. Kaya naniniwala si Nico na parang merong nangyaring, kumbaga parang merong, sabihin na natin siguro merong, ayokong sabihin, basta kayo nang bahala. At yan po yung ating, ah, chika tungkol kay, kay Nico Locco. At, ah, kung meron man pong, ah, statement ang, ang G M A o ang produksyon tungkol sa issue na ito ay, ah, willing po kami na, na i-, isabihin or i-advise sa inyo or basahin ang kung ano man ang pong, ah, paliwanag at paglilinaw tungkol dito sa hinaing ni Nico Locco sa pagkakalaglag niya sa project na supposed to be ay pagsasamahan nila ni Herlene Budol.